Guys, welcome back to my vlog. Ngayon, pupunta ako ng Dapitan Arcade. So ngayon, titingin ako ng mga home decor kasi sabi nila mura daw yung mga home decor doon. Saka yung mga pan-display yan, mga gamit sa bahay. Let's see kung totoo ba. Ngayon, i-update ko kayo pag nasa Dapitan na ako. Dapitan Arcade na ako. Bye-bye! Hi guys, so ayan, nasa Dapitan na kami. Ngayon, tutumpukin lang namin kanto papasok ng Dapitan Arcade. Ayan. So ayan guys, nandito na kami sa Dapitan Arcade. So, pagpasok namin ng kanto, unang bubungad is yung bilihan ng mga rattan ba to or basket. Basta handicrafts agad guys. So ayan. Pag-apat, di kaya 30 na lang.
30 na. Sige daw.
Apat.
120.
120, apat na. Maganda naman, no?
Mm.
O may iba pang shape mga. Ito magkano itong fish? 60. 60. 50 na lang to. Isang fish lang na. Pag ano, ito tayo.
Basta to. 90.
90. Ano pa ba? Magkano sa ganito?
Alin dyan?
Mga sandok lang. Ha? 20? Wala nang bawas, 15 na lang. <laughs> Pinagkakatawad na. Ayan. Pare-pare. Pang ano, no? Pang service food. Pwede, no?
Mm.
Ano ba to? Nahugasan naman to, kuya. Hindi sumasama yung lasa sa pagkain.
Ano yan, para kumintab pa. Ano naman ito?
Na mantika. Ah, para kumintab. Okay, sige. Sige. Sige, ito. 20-20. So, 80 plus.
Alin mo? Wala. Oh, bitawan mo na.
Anin mo.
Okay na shape na yan.
Oo.
Sando. 80? Wala nang bawas yun. Wala nang bawas yun.
Ilan kunin niyo?
Isa lang, saka
Pareho lang po.
sa inyo din ba to?
Yan ang mga
Wala nang bawas. 200? Eh, hindi na kaya bibili.
Mami, sandok na mahaba.
Magkano to sandok na ganito?
Yan lang.
Magkano to? Mura na ba ito sa 400?
Tingnan mo na pa isa.
Ah. Sige, patingin muna po kami.
Sige, salamat.
Salamat. Ganyan. Mga jars. Ayan. Box. Basket. Nito.
Ito yung 1,000.
200. Wala nang bawas. Parang may nakita ko sa vlog, 100 lang.
Yan yung 1,000.
180 lang. Diyos ko, gusto ko din nito bumili. Ang ganda din nito. Sige, pag wala akong nakita mamaya.
Ha?
Ito mga itlog-itlog, magkano? 350? Ah, 350. Magkano po ganito? 80. Wala nang bawas yun. Dalawang 150.
Saan kayo lalagay kaya to?
Sa kitchen. Dun sa wall, yung malapit sa may kusina. Ganun. Kitchen rules. No complaining, no special orders, no substitution, no late arrivals. Anyone breaking these rules will be loved and forgiven in the usual manner.
Magkano ganito, ate?
Ano?
350. Wala last price kaya.
300.
300.
Ewan ko.
300. May key holder ka dyan? Ito. Magkano ganito?
Ah.
Yung key holder na ganito.
200. 250 na lang.
Ba't kasi mas malaki?
Yes.
Ah, hindi ko dinala.
Pero walang last price yan. Bigyan mo naman ako ng mga last price.
Sige, ito na lang yung 200 mo.
50.
Na.
Tapos 180 na lang yung maliit.
200 ka na lang.
Kung gusto mo ito naman, 8 in 1. Yan.
Magkano naman ganito?
300, 280.
Yung ilang bang ganun kung bibili?
Sa, pating itsura, may ano no, casket.
Charan!
Magkano naman ganyan?
450, 400 na lang.
Pero tingin ko, sa concept masyadong girly yung dating niya.
Ilang ganon? Pag kasi binababa yung babay ka.
Ayun.
Oh, ilang ganon?
Mas maganda yung susi.
Sige, yung susi na lang. Ito na lang, sige, yung sinasabi mong
Ilan munang ganon para alam ko kung ano i-explain ko,
200 na lang.
200.
Ilan?
anong gagawin ko.
Isa lang.
Anong kulay?
Okay, bye-bye.
Itong may kasi ako, ito mas better sa bahay.
Oo, mas malinis.
Sige, isa na ito. Magkano kasi ito?
200.
200. Mga magkano yung mga ganito?
2,000.
2,000 pa.
Yes.
At paano kita ko dati sa vlog?
Vintage.
350.
Baka ito. Small. Okay na.
Sige, okay na. Magkano to? Ito tayo, magkano?
Alin? 180.
Hindi kaya yung 150?
Sige.
Kahit 120.
Sige.
<laughs>
Parang ganda rin to sa minibar namin. Ganyan. Bakit ayaw mo yung mga ano, yung mga nagbablog?
Kasi nga, hindi daw sila consistent and precise dun sa mga ano.
Kasi nga, oo, hindi pareho yung price na sinasabi nila sa binibigay namin.
So, say for example, ito, di ba sabi nyo, sabi mo kanina 300, pero 2,000 siya, di ba?
Oo.
Di ba?
Oo.
Sila yung napapahamak sa mga customer.
Yes. So, akala ng mga ibang buyer, nagsisinungaling kami sa presyo. Kasi nga, yung binablog nila, mali-mali yung price. So, dapat pag nag-vlog sila, tama yung presyo para ano.
Precise and exact.
Saka mag-base sa resibo. Tama.
Okay, bigyan mo
Okay, sige, ito kunwari magkano?
100 pesos.
Eto, magkano to?
Ay, naku, murang-mura.
Ayan. May mga airplane ka din.
Oo, diecast na din siya. 250.
Sige, ito magkano to?
280.
Sa dyan mga tigo 100 lang para pag ano, pipili din ako.
Wala. So, ito lang ang mura talaga.
Fire, 100 yan.
Eiffel. Yung iba, like to, 500, 380.
Okay. Sige. Kuha ba ako ng isang palis?
Sir, magkano yung ilaw dito, kuya? Kuya, magkano ilaw?
Saka ito yung maganda. Ah, sige. Gusto ko ito. Sige, yan. Saka gusto ko ito mga to. Oh. I-display ko nga. I-display ko, magusto ko yan.
Yun lang. Makinig ka sa akin, huwag na.
Isa lang.
Makinig ka sa akin, huwag. Meron kang cup na ganyan, di ba?
Isa na. Eh, itatabi ko doon para may katerno siya.
Kung magtatanong.
Sige, saka ito na lang. Kuya, saka ito. Ano lang.
Magsalita ka. Pati yung mga lahat ng order.
So guys, right now, andito ako sa mga bilihan naman ng mga ganun pa din. Isa lang naman halos ang tinitinda nila guys pag pumunta kayo dito sa Dapitan Arcade. Puro mga, ayan, pang-display sa mga coffee shop, sa mga bar, sa mga, yung mga home decor na mga statement, ganyan. So ayan, mga cars. Ayan.
So, ayan. Cute na ito guys. Isa. Ano ba mga tawag niya? Mga poor?
The Fur Factory.
Ayan, the poor.
Ayun pangalan.
The poor fuck.
Fur.
So, ayan guys, di ba nasa trabaho pa ako. Salamat sa panonood sa aking video. Kung nagustuhan niyo yung video na ito, huwag niyo kalimutan mag-like and mag-subscribe. And kung may katanungan kayo, just comment below. Maraming salamat sa panonood. Thank you. Bye-bye.